Hello guys, ayan, magprito tayo ng tilapia. So, nilagyan ko na yan ng ano, paminta, magic sarap, at saka asin. Oh. At ayan, pinrito ko na. Lagay ko na sa mantika. Nagluto na rin ako ng malukiya ng aking anak. Malukiya leaves. So, ayan. Paborito niya yan. Kasi parang okra na ano siya. Uh, sa atin is, ano ba yun? Saluyot. So, kung makikita nyo yun ang labas namin, guys. Oh, ayan na rin sa kabila namin. Yan ang makikita mo, oh. Daming building. Matataas na building. Oh, ayan. Ayan na. Molokhia.